Diba? Ngayon lang siya na ganyan, ah.
Hi mga pawfriends! So kaninang umaga, naisahan kami ni Mami. Sabi niya mamama siya sa S M. Yun pala ang punta namin siya manggagamot. Excited pa naman kami ni Nabi. So ayun na nga, kwento ko sa inyo mga nangyari. Sa video na yan, palabas na kami ng street namin. Hindi pa nakakalayo eh nakaramdam ako ng antok. Paano ba naman kasi ang lamig ng aircon? Gloomy kasi kanina, makulimlim, hindi mainit. Kapag hindi mainit sa labas, malamig yung aircon namin. Pero kung mainit sa labas, mainit din sa loob ng car. Tapos eto pa nga, tignan niyo naman yung pagkasuot ni Mami sa aking harness. Mali-mali, nakaipit tuloy yung paa ko. Tapos eto nga, sumilip ako sa bintana kasi curious ako kung anong nasa labas. Sabi ko kay Mami, malapit na ba tayo sa S M, Mami? Sumagot naman siya, sabi niya oo daw. Pero parang familiar yung daan na to. Parang hindi siya daan papuntang S M. Sabi ko kay Mami, Mami, sure ka ba na S M ba pupuntahan natin? Sabi naman ni Mami, oo nga, huwag ka nga makulit, Coco. Sabi ko naman sa kanya, abay naninigurado lang ako, Mami. Tapos sinabi na ko curious na rin. Sabi niya sa akin, Coco, parang hindi ito yung daan papuntang S M. Tapos ayun, sumilip sinabi sa bintana. Sabi niya, ay, alam ko to kung saan papunta to, ah, Coco. Sabi ko naman kay Nabi, saan papunta to, Nabi? Sabi ni Nabi, parang sa, sa siya manggagamot. Tapos itong si Mami biglang kinarga si Nabi na parang pinipigilan niyang sabihin na siya manggagamot ang punta namin. Tapos ang ginawa ko, nagtulog-tulugan na lang ako. Pero itong si Mami sabi niya, hoy Coco, huwag ka magtulog-tulugan dyan. Andito na tayo, bababa na tayo. At eto na nga, sinakay na kami ni Dada sa aming pet stroller. Tapos sabi ko kay Nabi, Nabi, hindi naman to yung siya manggagamot ha. Iba yung lugar oh, tignan mo oh, may parking. Baka parking ng S M to. Tapos sabi naman ni Nabi, ay, oo nga Coco no, baka nga parking ng S M to. Pero nasan yung mall, Coco? Tapos sabi ko naman kay Nabi, ay, oo nga no, bakit ganito? Bakit nasa kalsada tayo? Tapos maya-maya, may nakikita ako. Petish! Oh my God! Hindi nga siya S M, Nabi. Siya manggagamot. Naisahan tayo, Nabi ni Mami. Naku, lagot na. So yun na nga, pumasok na kami sa loob. Wala eh, wala na akong magagawa, nandito na kami. Tapos in-interview na si Mami ng staff doon. Sabi ko kay Nabi, Nabi, kinakabahan ako. Naku, ano kaya mangyayari sa atin? Tapos ayun na nga, ikikilo daw kami, sabi ng staff. Kaya ayan, kinukuha na ako ni Dada. Diyos ko, kinakabahan talaga ako.
Six point twenty. Sino po siya? Si Coco.
So yun mga pawfriends, six point two zero ang timbang ko. At sinabi naman ang sumunod na tinimbang.
Yung sinabi.
Uy, <laughs> lumayas.
So yun, four point six yung timbang ni Nabi. Naku, tapos eto na nga, this is the moment of truth.
Kung normal na kay Nabi, i-ano na rin natin, mavaccine na natin.
Vaccine po.
May vaccination card ba si Nabi?
Meron po. Nandito po.
Si Coco mo. You were...
Oh, tatlong vaccine po yung gagawa.
Hmm, yan. seven in one, zero, tsaka anti-rabies. Wala namang bulati lumalabas na.
Wala po. Nako po.
six point two.
<laughs>
Ay nako, sinaasar pa ako ni Mami dyan. Sabi ko kay Kuya, Kuya, tulungan mo ako please. Naku, eto na nga. Diyos mio, Marimar. Naku po, tuturukan na ako. Sabi ko kay Doc, aray ko po, ang sakit po. Tama na yan, Doc, ha? Tapos meron pa palang kasunod na isa. Nagalit na ako kay Doc dyan. Sabi ko, ruff, ruff.
Diba? Ngayon lang siya na ganyan, ah.
O diba, sabi ko sa inyo, nagalit ako kay Doc eh. Tapos eto na nga, sinabi na ang kasunod. Ang ginawa naman sa kanya is sinibisi siya. Dahil chinek kung normal na yung W B C niya tsaka yung platelet niya. At dahil normal na daw yung kanyang W B C at platelet, vinaksin na rin siya ng seven in one, deworm at anti-rabies. At sa wakas, natapos din ang kalbaryo namin. So yan, nagbabayad na si Mami sa counter yan. At pagkatapos, uwian na! So yun lang mga pawfriends, sana'y nag-enjoy kayo sa mga kwento ko for today's video. Don't forget to like, comment, share, and follow nyo na rin kami para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload namin. Bye!
Wawa, Nabi! Sorry! Sorry, Coco, sorry! Galit ka dun sa ano. Nagalit ka dun sa nagtuturok tsaka naghahawak sa'yo. <laughs>